Akin na yung cellphone mo. Hindi kayo, cellphone niya. Yun na.
Madam, kayo po ang gusto makausap. Hindi pa namin matrace kung saan nanggagaling ang call.
Hello?
Talagang paantayin ako, no? Nako, don't even bother to have this phone call traced. Kasi kaya lang naman ako tumatawag para sabihin sa'yo na hawak kong anak ng paboritong sundalo mo. Yun lang.
Ramona, huwag mong idamay ang bata.
Presidente Sandra! Presidente Sandra! Nasaan po ang papa ko?
Osie?
Pinupuntahan niya lang po ba kami?
Osie, ligtas ang papa mo. Huwag kang mag-alala.
Kung ganon, siguradong gumagawa na ng paraan ang sundalo mo. Ngayon, sabihin mo kay Isaac na kung gusto niya na huwag mapahamak ang anak niya, tumigil siya sa pagsusunod sa amin. Sabihin mo sa kanya yan.
Ramona, nahihibang ka na ba?
Oo, nahihibang na ako. At hindi ako mangingiming saktan ng batang ito kapag sinalakay kami ni Isaac. Sabihin mo sa kanya yan, okay?